Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay kung may gagawin kang desisyon sa pamilya ay gawin mo nang naayon sa iyong gusto. Basta walang magiging malungkot ay maayos na resulta para sa iyo. At ngayong araw ay may senyales na tulong financial na padating, at huwag kang basta maawa sa mga hihingi ng tulong nang makaiwas ka sa problema sa pera. Ang pahiwatig kung may oras ka ay ipasyal mo ang minamahal, nang magkakaroon ng masayang enerhiya ang inyong bawat kalusugan, at laging magkaroon ng mga gabay ng buenas sa tahanan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay masaya, may senyales na ang iyong kahusayan ay malapit-lapit ka nang makakuha ng pinapangarap na pag-asenso muli sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-two, number nineteen at number thirty-six. Taurus, ngayong araw kung may gagawin ka sa tahanan, dapat ay may masigla kang kaisipan ng makagawa ka ng good energy sa pamilya, na magdadala ng swerte sa mga inyong gagawin sa buong linggo. At kung may gagawa kang pakikipagkasundo sa ibang tao ngayong araw, ay dapat kang maging maingat lang sa pagtitiwala, na maibibigay kagad ang iyong mga kaalaman. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay maganda ngayong araw sa iyo, ang magpautang at tumulong sa kapatid at magulang, kung sila ay lalapit sa iyo, at magdadasal sila para laging masagana ang iyong pagkakaperahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number nineteen, number thirty-three at number twenty. Gemini, ngayong araw ang ugali mong maunawain ay madami kang mauunawaan, na dapat mong gawin sa paggawa ng tulong, hindi sa pagbibigay ng tulong financial, para hindi ka makuhanan ng good energy ng swerte, at huwag kang basta magtitiwala kagad sa mga kaibigan na dadalaw sa iyo, kahit panegosyo ang ay lalapit nila ay mas mainam na tumanggi ka na para wala kang pagsisihan sa hinaharap na tungkol sa pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawaing maseselan, kaya dapat kang mag-focus sa trabaho nang makaiwas ka sa biglang suliranin sa trabaho. Sa pagmamahalan ng pahiwatig ngayong araw ay normal na masaya, hangga't inuuna mo ang pamilya. Laging may dadalin ang gumagabay ng mga positive energy ng pag-unlad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number eleven, number twenty-five at number six. Cancer, ngayong araw ay iwasan mo nang tumanggap ng bisita, dahil may madadala sila ng hangin, magbibigay ng bad energy ng ikakabagal ng pagkakaperahan. At kung may dapat kayong ayusin ng iyong minamahal, ay gawin ninyo kagad para makakuha kayo ng resultang naayon sa inyong gusto, at kung sa pamilya ay dapat kang maging maunawain sa iba nilang kagustuhan dahil lalo kayong makakagawa ng good vibes ng swerte sa tahanan.
Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag mong bigyan ng malaking pera, kung sila ay maglilibot ng hindi na makalayo at ng makakaiwas sa paghina ng kanilang mga kalusugan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa na pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number twenty-four, number thirty at number ten. Leo, ngayong araw kung mayroon kang natanguan na usapan, ay dapat mong puntahan kahit na family day, ay may naghihintay sa iyo ng maayos na resulta, at kung ikaw ay hihingan ng tulong ng mga kamag-anak, kung babae ang iyong tutulungan, dahil pwedeng makakabayad, at magmakakatulungan pa kayo sa hinaharap sa ibang bagay. Sa iyong pera ay una ang pamilya kaysa ibang tao, na iyong dapat na mabigyan, nang wala kang mapalabas na buenas na pera sa ibang tao, sa pamilya dapat mapunta ang buenas mong pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan kahit simpleng salo-salo na kainan, ay magbibigay kasiyahan at good energy, ng pag-unlad sa ikakabuhay ng pamilya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number thirty-one, number forty at number fifteen. Virgo, ngayong araw kung mayroon ka pang kausap na tao kahit malayo ang kanyang lugar, ay dapat na kayo ay magkausap, magsama ka ng ilan sa kapatid, para may alalay ka na magbibigay sa iyo ng swerte sa mga gagawin. At ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya, huwag ka magagalit dahil hihina ang iyong enerhiya ng swerte na maibibigay sa kapamilya, at huwag ka basta tutulong sa ibang tao dahil kukuhanan ka lang nila ng swerte, sa mga gustong gagawin sa buong linggo.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number eighteen, number twenty-four at number thirty-six. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may pwedeng dumating na bibisita sa iyo na may dalang bagong idea na pwede kayong kumita, kaya dapat mong pag-isipang pag may dumating na proposal, at huwag ka muna makipag-usap sa mga kapitbahay at ibang tao na makakausap sa lansangan dahil may dala silang ikakamalas mo sa mga gagawin, kaya dapat kang mag-ingat sa iyong pakikipag-usap. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung ikaw ay papasok ay dapat ay mas maaga kang pumasok, good energy ng swerte ang makukuha mo sa trabaho, at hindi ka madadalaw ng suliranin sa ibang gagawin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number thirty-four, at number nineteen at number twenty-six. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pupuntahan ka na ibang tao ngayong araw, ay huwag ka na muna pumunta dahil wala kang swerte na makukuha sa kanya. Ngayong araw ay mahina ang iyong good energy sa ibang tao, mas naayon sa iyo na kayo ang gumawa ng plano ng pamilya, kahit maliit na pagkakaperahan, o negosyo para makatulong sa pamilya ng pag-asenso. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig na kung lalapit ang magulang, at mga kapatid ay iyong tulungan, at gaganda ang grasya ng kaalaman mo sa mga bagong pagkita ng pera.
May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number twenty-four, number eighteen at number thirty-seven. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may mahina kang enerhiya sa mga usapang pangnegosyo, kaya bawal muna sa iyo ang makipag-deal. At kung may pera ka na pwedeng itulong sa magulang, ay dapat mong gawin dahil mapapasigla mo ang kanilang kalusugan. At huwag ka muna magsama ng mga kapamilya mo ngayong araw kung ikaw ay bibiyahe dahil pwede silang makakakuha ng ikakahina ng kalusugan, at sa pamilya ka magbigay ng oras na mahaba, at ikaw ay maalis ng bad energy sa gustong gagawin sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ng pahiwatig ngayong araw ay maging sweet ka malambing sa minamahal ng mas gumanda ang buong linggo mo, na laging puno ng grasya ng ikakaunlad ng kabuhayan sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number fifteen, number twenty-nine at number eleven. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay umiwas ka muna sa mga deal ngayong araw, lalo na kung bago pa lang nakakilala ang kadeal. Wala sa iyong maibibigay ng swerte bagkus ay gastos ang makukuha. Mas maganda na sa pamilya ka ng may mahabang oras, magbibigay sa inyo ng good vibes, ng kaligayahan para sa pamilya sa buong linggo at mga kaalaman sa katalinuhan sa mga gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ang ay pamilya ang una dapat sa lahat ngayong araw, kung may ekstrang kang pera ay bigyan ng anak na may asawa at ang minamahal, nang laging masaya ang gumagabay na hanapan ka ng pagkakakitaan. Huwag na huwag ka magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number ten, number seventeen at number twenty-four. Aquarius, ngayong araw ay huwag kang maawa sa kausap, kahit pa siya ay iyong kaibigan o kamag-anak, dahil hindi ka nila mabibigay ng maayos na resulta sa iyong mga plano, at masaya talaga na iyong makasama ang pamilya, nang lalong gumanda ang mga positive energy sa inyong pag-uusapan, at ikakasaya ng mga bawat kalusugan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya mo na iyong bigyan, nang laging may grasya ka ng buenas, na makukuha sa mga gabay ng kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya maging maunawain ka at huwag ka magpapabaya sa mga gawain. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-nine, number eighteen at number thirty-six. Pisces, ngayon araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may naiisip ka na paggawa ng negosyo, ay maging matatag ang iyong isipan sa gagawin, para mas maayos mo ang lahat. At huwag ka makikinig muna sa iba, hangga't hindi mo tapos ang sarili mong plano. Sa huli ka humingi ng advice kung tapos muna, at mas magagawa mo pa ng maayos ang gustong plano. At ngayong araw ay mas naayon sa iyo ang pumasyal sa bahay ng Diyos at humingi ng gabay na ibigay sa iyo ang mga katalinuhan sa mga gagawin sa buong linggo.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw ang pahiwatig na magbigay sa pamangkin at pinsan ng makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang mga anak na may asawa, ang iyong bigyan at ang minamahal ng tuloy-tuloy ang swerte mo sa pagkita ng isa pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number thirty-four, number twenty-five at number seventeen.